Hello, sir.
Oo, good morning. Ano nangyari kay Nay Openg?
Aray mo, sir. Oh.
Mhm.
Hello, sir. Good morning.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Nang ano ha? Nagpa-x-ray abi ako eh.
Oo.
Hawak ang tagipusoon.
Paano malaman na, ah, na x-ray ka?
Mm-mm. Ay, ginapa, ano ko na ako, napa-E C G.
Ah. Oo, oo. Okay lang.
Ay, ay, doyon niya. Nang wala ni mako na ako't kwarta.
Oo.
Ay, ginahapo nga ni ako, sir.
O sige, pa- pupuntahan ka dyan namin. Kailan pa yan?
Mm.
Kailan pa yan nangyari yan?
Ga, tatlong buwan na tara.
Tatlong buwan nung nandyan kami ay hindi ka nag... Wala ka dyan eh, nung pumunta kami.
Oo, ay, nagagagabi ako, sir. Ay, pasisyaha, gid ako ninyo.
Oo. Okay lang yon, okay lang yon. Wala mang problema. Oo. Sige.
Ay,
Parang naglala man yung ubo mo.
Baka may ano na yan.
oo.
Ha?
Sa baga na to.
Sa baga siguro ito. Ay sige, puntahan ka namin.
Ay, Ginoo ko.
Ay ta, kailangan siguro ma-confine.
Ipa-confine na yan. Ma-confine na yan sa provincial. Ata,
Joben!
Ha?
Si Joben, saan yung anak mo?
Iya, sir.
Si Joben. Ah, sige.
well, yung anak niya,
Diyan, si Joben yun.
Oo.
Ah, sige.
Oo, sir. Ah,
hindi, i-confine na yan.
Dalhin mo na si nanay mo sa ospital.
mm. Ay, hindi ako, sir. Magpakumpay.
Ay, susta.
Mamatay ka dyan.
Mahirap yan. Mamatay kapag kaganyan. Ayaw mo magpa-confine.
Mm.
Ginahanggal ka na.
Kailangan marisitahan ka niyan. Ma kailangan na siguro yan na malagyan ka ng antibiotic. Pa- Masuri ka sa provincial hospital na dalhin.
Ay, Ginoo, nadlok ako, sir.
Ay, sus.
Eh, ah.
Bakit ka matakot?
Para man mo ron.
Ay, kapin pa, abi, high blood pa ako, sir.
Muna lang tinulong. Ay, <laughs> komplikasyon na.
Ay, sus. Ah, komplikasyon na mangyari sa'yo pag hindi ka magpadala sa ospital. Paano ka kung hindi ka dalhin sa ospital?
Ah.
Saan si Auntie Nilpa?
Hadlok. Hmm. Hadlok pa ako.
Oh, malakas ang ubo. Kailangan na antibiotic siguro to at nahapo.
Ayusin na.
Oo.
Ginapa-E C G ako ay hambay si ni Doktora Yero ay ginapabalik anay ito ro E C G.
Hindi.
O sige, papuntahin na lang dito si Auntie Nilpa. May lalakaran pa kami ngayon. Bigyan ko pera si Auntie Nilpa para madala ka sa ospital, ha?
Ang Ginoo.
Ay, ayaw mo magpa-ospital.
Hindi kailangan yan.
Hindi ta ako, sir.
Malala na yan.
Mamatay ta ako nito.
Ay, kapin yung gidala sa inyo.
Ay, mas lalo dyan eh, kung hindi ka magpapadala sa ospital, mamatay ka gid dyan.
Mm.
Ay, nahingi ang pera, ah, nahingi ang pera, nahingi ng pera ang anak mo para madala ka sa ospital.
Naadlok ka nga.
Sabi ko, bibigyan kitang pera. Paano naman pagbigyan kitang pera, hindi man magpadala ka sa ospital, paano yan? Ano yung gawin mo sa pera? Hindi man yan magamit kung hindi mo dalhin sa ospital ka or sa clinic.
Ginoo. Ay napa-E C G nga ni anay ako.
Ay, pag dinala ka sa provincial hospital, kumpleto yun ang gagawin sa'yo.
Ay, doon na. Kung
Kaya gud masayra nanda kuno ang record.
Oo, ay kaya nga. Ibig sabihin yan, titingnan kung may, may abnormality doon sa heart mo. 'Di ba? Yung sa E C G, no?
Mm.
Kasi kung nakikita sa x-ray na may medyo nag may enlargement yung heart mo, sabi mo me-, medyo maga, hay ganun yon, E C G muna kung ano yung
Mm.
pag hindi pa rin makita, to the echo na.
pag hindi makita doon, an, to the echo naman. Oh.
Mm.
Hay, kailangan talaga sa ospital kadalhin.
Ay, hindi ron, sir.
Ata. <laughs> Parang biglang lumakas ah.
Mm. Hindi ta ako.
Pag ayaw mo na magpa-ospital, paano yan?
Mm.
Ay, ayaw daw makinig, sabi ng anak.
<laughs>
Ah, paano yan, Jubin?
Ah, din ah.
Ay, ginoo ko, mamatay ka na.
Mm.
Ay, paano yan, Jubin, kung hindi man yan magpadala sa ospital?
Kung kaya na
Sir.
Ah. Paano yan pag hindi man magpadala sa ospital?
kung kaya na niya. Saan ko ay.
Pilito nang maron, sir.
Ah. Ay, nako. Sige. Matawag ako sa iyo ha pag uh, makadaan na kami dyan kasi may panyo Washington pa kami. Bibigyan kita ng pera para maka ano yan, maka pa-check up kayo ha.
Oo, sir. Oo, sir. Oo.
Oh, sige. Oo. Baka ano yan, naubo-ubo man lang gid siguro. Ay, dati may hika naman talaga yan eh.
Oo.
Doon, kahit doon lang sa M M G, maka ano, tapos paresitahan doon.
Oo.
Sa M M G Clinic.
Oo, sir.
Oh, sige. Tawagan kita ha.
Oo, sir.
Okay, sige.
Ah, sige, sir. Thank you, sir.
Oo, sige. Oo. Ano ba problema nito kung hindi magpadala sa ospital? Pero okay naman sa clinic. Eh, pag doon sa clinic dinala yan, <laughs> sasabihin naman ng clinic pag ma-assist ng doktor nga grabe, diretso man yan sa provincial. <laughs> Huwag na munang sabihin.
Oh.
Kasi pag sabihin mo yan, hindi talaga yan magpadala sa ospital. Siya, sige.
Uh, mga kapobs, yung anak ni, ano, ni Nanay Uping, si Joben. Iba pa yung si Jomel, ah, nag-message dito sa page. Ayan nga. Eh, inuubo-ubo daw si mama niya. Dinala sa center. Tapos ni-refer para sa E C G. Magkano yung E C G dati ng mga panahon natin? Sa private kasi ito eh. Ayaw sa provincial hospital. Padala sa private kita. M M G, clinic, specialty.
Sige.
Ay pag...
May schedule pa rin yan.
Oh, ay ngayon nga ang schedule, may referral.
Ah, meron na. Ay, sige, go.
Hmm.
Ma-
Tara. Gandang umaga mga kapobs. Puntahan namin si Nay Uping. Grabe yung ubo-ubo man ni Nay Uping na yan.
Nagpa-check up ako, unang-una mo yung bumili sa akin ng gamot.
Mhm.
Ay, yung isang, isang piraso ay treinta y cinco pesos.
Oho.
Isang bilog.
Sa ubo yan.
Oo.
At sa hapo.
Mm.
Oh.
Hay naubos na, eh di waon. Wala na ako nagpasige, wala na ako pangbili.
Wala na. Mm-mm.
Hay, <clears throat> pangalawang balik na, pangalawang balik sa ano, sa center, hay wala na ako pagresetahe. Iba na ang reseta.
Mm. Oho, oho. Okay. Tapos si Joben, saan anong trabaho mo ngayon?
Wa, lingkad sa tunta.
Nag
Lingkad lang kung sino ka nagakangay.
pangupra. Oh.
Ay ako yung isang nakita ko, lansones sa saka ni ka na auto.
Naglilingkad lang siya.
Nakita mo sa Lansones. Binigay mo sa kanya.
Oo.
Mm-hmm.
<coughs> Yun nga yung binili ng gamot.
Oo. Ay daw, parang inuubo-ubo ka kasi. Kaya dapat mapasuri ka. So, kailan kayo? January two man yung... January two ba yon? Yung kahapon yon yung inyong pagpunta sa center?
Oo.
Na ni-refer kayo sa M M G?
Mm.
Oh. Malakas ang ano mo? Ang hingal mo? Dahil sa kakaubo-ubo mo siguro.
O ay, ang x-ray nga to ay mabaho ang gabot ang tagipusoon.
Hindi naman nakikita ang uh, sa x-ray ang butas ng ano.
Hindi sir, kita ko.
Sobra ka pa sa doktor pagka ganyan. Ang x
Makaraon yan mataro tagipusoon.
oh, ano ba ang sabi sa iyo ng doktor sa x-ray na yon?
Ay, nana, hay, may inemya kating managre imong tagipusoon na may diferensya.
May pneumonia ka?
Hmm.
Hay, kaya inuubo ka. May pneumonia ka pala.
Hay, kung ibalik ko no ang ano, yung, ano ba yan?
Yung kape, eh, pag nakaano na ako,
Joben, ikaw ang may alam-alam, no? Dapat samahan mo yung nanay mo. Pag,
eh, hindi na ako sinamahan kahapon.
para pagka may ini-explain ang doktor, ma- malalaman mo bilang ikaw ang anak. Sasamahan mo siya. Hindi yung sinanay mo lang ang magpunta doon. Hindi niya yan maintindihan minsan yung mga sinasabi ng doktor. Oo. Katulad niyan, di ba? So ano ngayon ang maitulong namin sa'yo?
Hey, ang bait ng ano sa center, hey. Napa-E C G kuno ako.
Mm.
Hay, siin man ko nako gabuod kwarta.
Mm-hmm.
Ambay na akong
Katundo malahan, meron gamay masakit sanda.
No, yun.
nakon to.
Pero kung uwa, iwa, taro minso. Masobrang man kamo, magamugo. Ito nang naugtan.
Mm, hindi ka daw namamansin?
Minsan nabuuan ba tatgana.
Hindi ka namamansin kay Auntie Nilpa pala? Bakit? Anong may samaan ba kayo ng loob ni Auntie Nilpa?
Uwa man.
Oh, siya yung tumutulong sa'yo dito pag mga emergency.
Sabit na ako mga
O pagka may sakit ka, pupunta ikaw kay Ate Nilpa.
sunod yung makon kamo para para man sila kumayad ka.
Tapos pag, pag wala ikaw sakit, hindi daw ikaw namamansin.
Kaya namat na panamo ko man imaw.
Baka ko pagpunta ko.
Mm-hmm. Oh, bakit pag minsan hindi?
Hey, pag nag-aoy ako, pagpagod, hey, wala na sa sarili ko.
Mm. Mm-hmm.
Pagpagod ako maghaghag.
Mm. Bakit ano nangyari? Auntie Nilpa, halika nga dito.
Meron.
Ano ba nangyari dito sa kay Nanay Uping?
Ay, nung isang, ay, kahapon, eh, dito ako nag, nagkuha ko panaw kahapon. Ah, kasi, na marami tayong ginagawa sa loob ng bahay, bantay ng apo ko.
Mm-hmm. Tagalogin mo para maintindihan nila. Mm-hmm.
Dumating siya dyan, oh.
Aha.
Nagalitan ko. Bakit ako, ano namang nangyari sa'yo eh? Pupunta ka lang rito pag may kailangan, kailangan kayo.
Aha.
Pag uwa nun, nasa ka di, wala naman.
Mm-hmm.
Parang ganun ba? Siyempre, ang akin din naman na, kung hindi, dapat hindi pa malala, nagsasabi na. Eh, malala na.
Oo. Oo.
Malala na talaga yan kahapon, di na makahinga-hinga.
Hey, na,
Mm-hmm.
Eh, sabi niya, hingi daw siya ng tulong sa akin.
nahuya man ako.
Isin ma ako na ko kapangay tulong.
Mm-hmm.
Wala, man, wala naman siyang binanggit sa akin. Nahiya rin siguro, siyempre.
Mm-hmm.
Naintindihan ko naman yung sitwasyon niya. Yung manugang ko, sabi ni Jen at saka ni Dangdang, tawagan mo na lang eh kasi ikaw.
Mm-hmm.
Tapos si Nene, tinawagan.
Sabi ko sa kanila, nahiya na ako kasi siyempre alam, alam ko rin yung sitwasyon nyo ngayon, tsaka alam din ni Openg yung sitwasyon ko.
Mhm.
Pag nagtampo talaga ako, nagtatampo. Kaso lang hindi ko matiis kapon nung nakita ko siyang ganun nga. Hindi ko rin matiis kahit anong mangyari.
Mm. Mhm.
Eh, sabi ko, tawagan ko na lang si Toto Archie tsaka si Nene, tawagan ko na lang kung anong response nila.
Mhm.
Kaya yung tinawagan ko,
Hmm.
pinuntahan ko siya doon kahapon.
Eh, bakit, ah, ilang an buwan na kayo hindi nagpapansinan ni Nay Openg?
Matagal na rin, pero hindi ko naman inaano yan na. Hindi pinapansin ko naman kung minsan, kung minsan hindi kasi may pagkasuplada rin eh.
Hmm.
Yun din yung ano ko sa kanya. May pagkasuplada ba?
Oo.
Ayoko kasi ng taong pakipot-kipot. Ayoko.
Mm.
Yung gusto ko prangkat. Ako hindi ko gusto na mag...
Mm. 'Pag ayaw niya magpansin sa'yo, ayaw niya?
Ay nako, mas matanda na ako sa kanila.
Oo. Hmm.
Eh siguro doon din na parang nakonsensya rin.
Oo.
Konsensya. Hindi ko rin matiis.
Mm. Oo.
Maskin sa ano ron, parang na, natamad na ako na mag ano.
Kasi ikaw yung palaging nilalapitan niya yan, eh, mula noon pa wala pa man ako.
Ay, oo. Katong pa, alin pa, maintok sandaron ako mula pa kayo mga bata.
Maliliit pa yung mga bata 'no?
Oo.
Oo.
Humingi na lang ako ng tawad sa'yo.
Humihingi daw sa'yo ng tawad.
<laughs> Wala namang problema. Basta yung sa akin, huwag masyadong magsinuplada eh. Wala naman tayong ibang puntahan, kundi doon rin naman sa taong inaano nila.
Hmm.
Kaso wala, hindi naman ako anong kagaya ng iba na. Siyempre minsan galit ka rin, di ba?
Mhm, na nahu-hurt ka man, nasaktan.
Hindi yung inaano na-hurt, na-hurt, na-hurt.
Oo.
<laughs>
<chuckles> Na nasasaktan din nagtatam nagkatampuhan lang kayo dalawa. Hmm.
Kaya hihingi na lang ako kay Anay, itawad.
Mhm.
Wah, wala naman sa akin yun.
Wala naman daw.
Sorry po nang ha.
Mhm.
Sinabi ko na rin talaga sa kanila yan. Wala kayong ibang pupuntahan kundi babalik na babalik kayo sa akin, sabi ko.
Mhm.
Siyempre kung minsan, aburido ka rin. Tapos, dadaan siya para kung sino na, kung may nakapira na pera-pera ng konti, hindi ka nakilala.
Mhm. Mhm.
Yung pera, pera, pera lang yan. Pero yung dito, hindi. Yan ang tandaan ninyo na makisama kayo para pagdating rin ng kinakailangan nyo, di, wala ding problema.
Hmm. Mhm. Oo.
Sabi ko sa inyo kung saan ako pupunta, doon kayo. Ay, ayun yung maniwala sa akin. Kaso lang, hindi ko talaga matiis. Hindi ko talaga matiis. Nung nakita ko siya kahapon, talikod ako, doon ako umiyak.
Mm. Mm. At tumawag ka sa akin, mm.
Eh, wala talaga. Hmm, tumawag ako sa inyo. Eh, baka ano rin, hindi rin ako tatawag sa inyo. Eh, baka ano ang ano niyo sa akin na pinabayaan ko.
Mm.
Yun lang. Yun lang ang masabi ko.
Oo.
At saka yung, sino na lang yung tutulong sa kanila, eh, wala. Walang wala talaga.
Oo.
Awa nga ako din dyan.
Kawawa man, eh, 'wag ka nang umiyak, ah.
Hindi ah.
Parang ano lang yan.
<chuckles> Si si Auntie Delpa, prangka ito, pero madamdamin ito. Yung puso niya ay oo.
Hindi, hindi ko rin matiis. Siyempre ako, marami rin akong trabaho na ano, inaasikaso.
Oho. Oho.
Siyempre sa barangay may ano tayo, tsaka sakit man ako, no?
Mm. Oo.
<laughs> Inuubo man ako.
<laughs> Kaya nga, oo.
Tapos yung yung sinasa- sasabihin ko sa iyo, Upeng, na kung ano ang binibigay sa iyo ng mga tao, tanggapin mo ng bukal sa kalooban at hingi kayo ng pasalamat sa kanila, lalong-lalo na kila Ito Archie. Kasi kung hindi sa kanila, hindi rin ganyan yung buhay mo. Ang dami na rin binigay nila sa iyo. Kung ako sa iyo, ang daming pirang natanggap nyo. Hindi, winaldas yun. Laki yun. Totoo lang. Laking perang binigay sa inyo. Yun ang inaano ko.
Kun konti man lang yung na-repair na bahay, no?
Bahala na si Tato. Oo, laki ng pera. <laughs> Sus, laking pera yan. Kung marunong lang sila.
Yun, yun isa yung tinatampuhan mo rin, no?
Kaso wala. Oo, eh. Baka yung kwartang nag-agi kanda.
Kasi mala malaking pera yung dumaan, totoo yan. Kasi mula nung tinulungan sila, ang daming pera na binigay sa inyo, daming nagtulong.
Ay, sus! Daming pera napunta sa kanila. Laking tulong. Kaya kung ako noon, ubos, nanda.
Ubos withdraw.
Sanda man.
Ubos withdraw sa Cebuana.
Wa matakong po intak anong ano.
Mm.
Iba mga ning tao makarang
Saan nagpunta ang mga pera mo noon?
Binakaman tanat gamit.
Mm.
<clears throat>
Mm.
Siyempre ako ga, naaano rin ako sa kila, sa kanila, kila Orny, tsaka kay Nini Prissy, kay Tata Renz.
Aman ako at naging gasto.
Kasi ipakita nyo na yung binibigay sa inyo, binibigyan din ninyo ng halaga. At makita rin nila na gano'n din. Yung ina, bin, nilalagay nyo sa maganda.
Mhm.
Bagbigyan kayo ng cellphone, ilang araw, wala na.
Mm.
Ayusin yung bisikleta, tawag na tawag kayo doon. Mabuti kung araw-araw o big, minuto-minuto nag-aano sila niyan.
Mm.
Inaano lang naman sa kanila yan. Yan yan, yung wag mo namang abusuin yung tao.
Mm.
Yun lang ang masabi ko.
Kaya pakayad ko ron ang sa maduman.
Ha?
Pakayad ko.
Samad na naman. Bakit? Anong nangyari?
Habang na sa B M L.
Ha?
Habang na charge sa G M L.
Ah, so may problema kay ano, kay Jomel.
M L. Hmm.
Mm. Kaya nga. Isa sa problema 'yon. <clears throat> Hindi nag-aano ng sa gamit.
Hiya rin tayo sa inyo ng ano.
So, kahit ganyan pa man ang mga nangyari, tulungan natin sa health si ano, Nay Uping.
Uping.
Oo.
Oo.
Pero Nanay Uping, kapag ka ikaw ay gumaling naman, ay huwag ikaw masyadong magkuwan, magtingin ka ba sa mga taong nagtulong sa'yo?
Ayun, reklamo it mga tao ay naglaan na iba man.
Agwa man naglala kung tara sir kung nagtunog das Jumil.
Si Jom, saan si Jomel ngayon?
Paskilaan. Ay kung white na sige binarang.
Aho.
Hindi masugos bagay.
Si Jomel, hindi na mautusan.
Hmm.
So kaya lumala ang pakiramdam nito.
Oo.
Yun, yun isa pa. Pag-usapan ninyo yan ha. Kausapin ninyo si Jomel na hindi magpasaway.
Hindi man mamali.
Ayan. Medyo mahaba na ang ating istorya ay kailangan na tumadala siya sa clinic. Ito, mayroon akong five thousand dito. Padala ni Kapit Bisig ito ng Spain. Dinagdagan ko para maggawa na five thousand. Ha? Para sa iyo. Para maipa-check up ka, may mabili yung mga gamot mo, ha?
Oo, sir.
Oo, sige. Ito, one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, oh, five thousand. Ayan. Pasalamatan mo si Kapit Bisig ng Spain.
Maraming salamat po. Sino ba yan? Kapit busy.
Kapit Bisig.
Yung binigay mo sa akin ng pera.
Mhm.
Ipang ano, i-check up ko to sir ng busy yung binigay mo sa akin.
Mhm.
Ngayon, pupunta kami sa ano, sa clinic.
Mhm.
Kasi ayaw ko magpaano sa provincial, magpakumpay. Ay sinabihan ako nga ano, magpaano lang, magpa-E C G.
Mhm. Para ma-check kung may problema gid ang puso mo.
Maraming salamat po.
O siya, sige.
Oo.
J- Jubin, ikaw ang makinig sa ano ng doktor ha. Sabihin kung ano. O, samahan mo na siya.
Siya.
Gusto ko maging responsible na rin kayo sa kay Nay Uping.
Eh, eh.
Kasi kung kami palagi ang magdadala sa kanya, punta doon, eh paano yung obligasyon ninyo sa nanay ninyo?
Moro, di sa mga antigo ron ko.
Hindi kayo magiging marunong pagka ganyan. O siya, sige. Sige, hindi na kami mag-ano sa inyo para ma...
Sige, sir. Maraming salamat po. Kinyo, sir, ha?
Oo.
Ma'am, makapahingi ako ng sorry sa inyo, ma'am.
Oo. Wala kang kasalanan sa amin naman. Kay ito kay Auntie Nilpa, oh, marami kang pag ano.
Kahit na. Hay, do sa E C G, abi, sir, hay, ng ano ho, na do yun nga, ma, na huwag ko na ako sa leukemia, kaya do yun ang ginaubo ko, no?
Ah, I see. Oh, may pneumonia, hindi leukemia.
Oo, do yun, oo.
Pneumonia.
Do yun do, kuwan sa ano, sa Sa ano nga to, sa um, halipat tutang.
Oh. But hindi ka ba sinamahan ni Joven ng anak mo?
Yata. Daywa kami ay ginambagan imaw nga hindi kuno sanda magpinaugtas.
Okay. Oh, huwag magpa-stress ang mga anak mo.
Mm.
Pati yung pamangkin mo, si Jomel. Tapos may pneumonia ka pala.
Oo. Oo.
Pero yung heart mo okay naman.
Oo.
Ayun, no, nabasa ko yung resulta eh. Na naintindihan ko naman na normal nakalagay man eh. Yun lang, may pneumonia ka.
Mm. Oo. Oo, hay may may buwong man ako nga para sa pneumonia.
Antibiotic, antibiotic siguro yan. Inumin mo yan sa tamang, sa tama ha, inumin mo.
Oo. Oo.
Kasi pagka ano yan, baka mag, mabuti hindi nag, nagka-tuberculosis ka.
Mm. Ngani.
Mm. Naubos mo ng bili, naubos mong bili yung mga ano, mga itong mga resita.
Oo.
Okay, oo. So okay na yan. So kahit ibili mo na ng bigas yung iba.
Oo. Oo, sir.
Okay. Pasalamat tayo kay Kapit Bisig ng Spain kasi siya ang nagbigay niyan.
Oo, salamat sa Diyos kay kana kay kay ma'am.
Oo. Magka, magkano man lang ang dinagdag ko dyan para mag limang libo ay malaki yung kay ano dyan, kay, kay ma'am mula sa Kapit Bisig ng Spain.
Oo.
Ha?
Oo.
Oo, oh, sige. Ay, huwag ka masyado magpapainit man kasi siguro ay pawis-pawis ka na doon sa labas man.
Oo, sir. Oo, galing.
Oh, sige.
Oo, sir.
Saka yung trabaho nandiyan sa bahay na kay Jobe na yan at sa, kay, sa uh, pamangkin mo.
Salamat. Oo, galing, sir.
Oo. Magpagaling ka muna.
Oo, salamat sa Diyos, sir.
Oo.
Kinyo.
Oh, siya, sige. Oo.
Oo. Si Oo.
Update, update lang ako ha. At saka huwag kang mag-away kay Auntie Mimang.
Oo. Oo, sir.
Oo.
Hindi yun ako.
Kasi sila, sila lang man ang makatulong sa iyo. Pagka may mga emergency dyan, wala kang ibang lapitan.
Mm.
Kahapon, inatake ka, wala may ikaw nilapitan, sila man.
Mm.
Ay, kaya wag daw ikaw mag, ano, nagsusuplada daw ikaw eh.
Oo, sir. Hindi na ako maguman.
Oo, wag na ha.
Oo.
Kasi kung emergency, makalapit ka man sa kanila ba?
Mm.
O, siya, sige. Okay.
Oo.
Sige, bye-bye.
Oo.
Mm.
Salamat. Salamat sa Diyos. Ah.
Sige po, sige. Te!
Afternoon. Oh, kamusta? Happy New Year!
Oy! Happy New Year! Ito, te, naka-vlog ka.
<laughs> Ah, alin?
Naka-vlog ka, naka, nag-interview kasi ako kay Nanay Uping kung kumusta yung pa-check up nila.
Oh.
Eh, ito, naka, naka-record ka. Nagba-vlog ako eh.
Ay, sus Maria.
<laughs>
Okay lang, okay lang. <laughs>
Ah, oo. Hindi man kita ipakita. Hindi man kita ipakita.
Okay. Okay, walang problema.
Opo. Audio lang, audio lang. Ang sabi ko nga yon ang kanina kasi tinawagan ako ni Auntie Mimang.
Okay.
Ito si Nay Uping ay hinapo-hapo uh, sa kakaubo.
Mm-mm. Ay, sus Maria. Oo.
Eh, ngayon na napa, pagdating doon sa center, um, binigyan ng kahapon ng referral para sa E C G.
Mm-mm.
Kasi gin-x-ray nila doon, medyo ang malaki daw ang puso.
Oo. Oo.
Pero for confirmatory, ginawa, gin pa E C G.
Ay, sus. Oh.
Eh, normal naman ang result.
Oo.
Yon ang nangyari pala, may pneumonia pala siya.
Oo. Oh. Kasi po, ngayon, maraming trangkasong umaatake ngayon. At saka, sa totoo lang, ang umaatake sa ngayon na trangkaso, ubo, napakahirap ang ubo ngayon.
Mm, hapo, hapo-hapuin ka talaga pag naubo ka.
Grabe. Oo, lalo na, lalo na sir, pag naka, pa, nakahiga ka na.
Archie lang. Lolo, lolo nga tawag mo sa akin eh.
Oo, atakihin ka. Oo, luluha-luha yung mata mo sa kakaubo tapos ang tigas-tigas ng ubo mo.
<laughs> Mm.
Kasi naranasan ko yan nung last November, magkakatapusan ng November. Diyos ko, hindi ko kayang ano, umubo.
Oho.
Grabe, sabi ko.
Opo.
Kaya sabi, sabi ko nga, ano kaya, bakit ganito ang ubo ngayon? Kakakatigas talaga. At saka ngayon dito sa Spain, ngayon dito sa Spain, sir, ah, madaming nag-oospital dahil dyan.
Mm. Lolo lang. Huwag i-sir ako.
Oo.
Huwag i-sir ba? <laughs> Sir talaga. Masyadong formal.
Siyempre naman.
Masyado, masyadong formal pag uh, naka-vlog ah.
Ah, okay naman.
<laughs>
Oo yan eh, siyempre.
Opo.
<laughs> Maraming na-ospital ngayon dito sa mga ganyan, yung pneumonia dahil nga sa trangkaso na ganyan dito.
Mhm.
Oo, sinasabi na talaga sa T V, ang trangkaso daw ngayon umaatake dito sa Spain ay yung sinasabing gripe A. Kung baga SARS na yata yun. Ay, ewan ko kung anong tawag.
Mm.
Oo. Then naalala mo yung parang sabi ko, parang sakit sa mga manok yata kako yan.
Opo.
Yung ano na yan, yung sakit na yan, Diyos ko, <laughs> sabi ko.
Oo.
Kaya ngayon, lagi ako may baon na ano, may baon ako palaging tubig at saka yung higit sa lahat yung mask kasi yung mga tao ngayon, maririnig mo, <laughs> umuubo, tapos hindi nagtatakip ng buhok.
Mm. Oo, grabe talagang klaseng ubo, no. Yun, nagpasalamat talaga sa iyo si Nay Uping.
Oo.
Kay sabi ko nga sa iyo galing yung pera.
Yung pinadala mo sa amin, nilaan ko doon sa kanya.
<laughs>
Sabi ko, sabi ko ito, si kay Kapit Bisig ito ng uh, Spain ha.
Ah. Mm. Okay, thank you.
Tapos dinagdagan ko lang ng konti para may pangbili siyang bigas.
<laughs> Oh.
Eh may sobra pa naman daw.
Mm, ay kam ay kamusta na ngayon si ano, si si Lola Nanay Uping, kamusta na siya ngayon?
Okay na na, may gamot na. Pneumonia ang kanyang sakit, may pneumonia.
Mabuti na. Wow.
Eh antibiotic man lang 'yon.
Oh, antibiotic at saka kailangan niyan, ipapahinga niya talaga yaan, ipahinga niya talaga.
Mm. Eh, oh, ay nagsabi nga yung kapat yung yung ano niya, yung anak niyang isa si Jobin, nagpapasaway daw sa kanya si Jomel, yun ang sabi.
Mm. Ayan.
Mm. Ay sinabihan sila ni ni doktora kanina daw doon sa ano na lahat sila wag sila magpasaway kay Nay Uping.
Ay naku. Ay di nag Kasi oh, kasi alam mo na ngayon nagbibinata na si Jumel kaya siyempre may mga barkada, hindi mo na yun maiiwasan talaga, gano'n.
Aha. Mm.
Oh, 'di ba?
Yun nga, te.
Oh, alam mo naman ngayon ang mga kabataan. <chuckles>
Mm. Ay nako.
Iba na ang mga oo, iba na ngayon ang mga kabataan.
Ako lang hindi pasaway na bata.
Ay oo, oo, si Piping ayan.
Ante.
Oo, ay si Lolo Tasyo ay si Lolo Tasyo pasaway din si Lolo Tasyo, pasaway din.
<laughs> Ay. Ay, pasaway din. Minsan nagpasaway. <laughs> Ayan.
Bye.
Sige po. Si Kapit Bisig, mga kapobre.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. <laughs> Nabuking na si Kapit Bisig ng uh, Spain. Thank you very much po ah. At uh, salamat din at uh, si Nay Uping ay ito talaga dapat uh, gumaling na siya. Pero pag dyan si Tay Ruben, parang magaling man siya to, no? Ganun lang siguro. Salamat uh, mga kapobs. Salamat po. Magandang uh, umag magandang umaga. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Thank you po sa inyong pag-comment at pag-subscribe.